Ang pahuli dahil hindi tayo permanente sa ano, pwesto natin. Ah, ano, lipat-lipat tayo. Talagang bukid. Hello po, magandang umaga. Magpapalaot naman tayo ngayon guys, kahit dispira sa aming barangay ngayon. Bukas na lang tayo hindi magpalaot. At umaga pa lang guys, oh. Maalon na guys, oh. Nagsimula na ang hangin. At kahit pa ganito ang sitwasyon sa da- dagat, punta pa rin tayo. Managat pa rin tayo guys. At ano, mamaya na lang din ako mag-video ulit. At maraming salamat sa panonood palagi. Ingat kayo palagi guys. Kayong lahat. Ingat kayo palagi. At dito lang muna. Bye bye.
A few moments later.
Guys, magandang umaga guys. Ito, dito tayo sa bandang Naval. At uh, bahura tayo. Maalon. Lakas ang hangin. Tumal pa ang pahuli sa isda. Kuha pa lang yung pain. Oo. Nas. Maalon guys, oh.
Hindi pa permanente ang ano, hangin. Ay, dire oh. Ay, dito. Kaya ito, matumal ang pahuli dahil hindi tayo permanente sa ano, pwesto natin. Ah, ano, lipat-lipat tayo. Dalagang bukid. Ah, maliliit pa ang dalagang bukid. Lipat siguro tayo ngayon. Doon tayo sa dati nating pwestuhanan. Kasi matumal masyado dito. Ah, maalon pa dito. Lagi lang kinukuha ang pain, no? Walang dawi. Hmm? Wala nang pain sa ilalim.
Isa lang dito guys. Ah, maliliit ang dalagang buki dito. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag video pag na tayo. Makalipat na tayo dun sa bandang sali. Okay guys, dito lang muna. Bye bye guys.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang isda natin ngayong araw guys. Ah, May twenty-four. Ah, twenty-five. May twenty-five. Ito lang, kunti lang kasi matumal masyado doon sa laot. At bukas na naman ulit guys. At maraming salamat sa inyong pagpanood. Dito na, dito na lang. Bukas na lang ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi.